Tungkol sa calls to abolish the M M D A, sir. Would you care to comment on that?
Um, hindi ko pa po nadinig ng buo yung sinabi ni Congressman Chua. Um, masasabi ko lamang po, ang batas po ang nag-create o nagbigay buhay sa M M D A. Batas din po ang pwedeng pumatay dyan or magtanggal ng buhay na yan. So kung sa tingin po ng Kongreso at sasang-ayunan ng ating Pangulo na na-outlive na ng M M D A yung kanyang purpose at sabihin nila na uh, ilipat na lang yung aming mga ginagawa sa iba't ibang ahensya dito sa N C R, uh, we leave it up to them kung yun po ang magiging desisyon nila at mag-a-abide kami. Ang um, siguro ang comment ko na lang na additional, siguro naman nakikita nyo at ng publiko yung efforts na binibigay ng M M D A, unang-una sa pagsasaayos ng Kalakhang Maynila. Nakita nyo rin siguro yung ginawa ng M M D A noong nakaraang pandemya, kung saan ang N C R ang nasa epicenter ng COVID sa Pilipinas. At sa pangunguna ng M M D A na itawid natin yan, coordination sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, at ganoon din yung magandang relasyon natin sa mga L G Us. Ang malaking naitulong sa pagresponde natin sa COVID. Ganoon din marami tayong mga coordinations at pagtutulungan sa iba't ibang ahensya. Nakita nyo itong ating ina-inaugurate. Ito po ay joint project ng M M D A, D N R. Meron din po tayong mga projects ng katuwang ang D P W H. In fact, noong isang araw lamang, nasa ating opisina ang N C R Director ng D P W H kung saan kami ay nag-exchange ng ideas tungkol sa iba't ibang proyekto ng D P W H, na flood control projects ng D P W H. At uh, inaayos po yung disenyo ng isang major pumping stations na kanilang ginagawa or uh, ginagawa ngayon. Ganon din po, nandito po si Asec Odi ng D I L G, may coordination din po tayo sa kanila sa, para po sa pagro-roll out ng single ticketing system. Nag-usap po kami dyan ni Secretary Abalos na yung ating pong single ticketing na ipapatupad sa N C R ay i-roll out po sa buong Pilipinas. Uh, yan lamang po ay ilan sa mga proyekto na ating pinagtutulungan sa ibang, ibang ahensya ng pamahalaan na sa tingin ko po ay malaki ang naitulong ng M M D A. Banggitin ko na rin lang, pauwi na po yung ating mga tropa na ipinadala sa Turkey. Uh, kami po ay may close coordination now sa O C D para po doon sa ating itatayo na um, Disaster Training Center. At ganoon din po sa L T O at sa iba pang ahensya doon sa Motorcycle Riding Academy natin. So, uh, yun lamang po siguro yung masasabi ko, and siguro sasagutin ko na lang yung iba't ibang issues na ibinabato sa atin sa tamang forum pag pinatawag po tayo sa isang hearing sa Kongreso.